Sa totoo lang, inatasan ng Pangulo ng Estados Unidos ang North American Air Force na pabagsakin ang mga Venezuelan fighter jets kung magdudulot ito ng banta sa Estados Unidos.
Ang mga fighter jets na modelo F-35 ay ipinapadala sa Caribbean para labanan ang ilegal na droga, ayon sa Pentagon. Pagkatapos pirmahan ang utos ng pagpapalit ng pangalan, nilapitan ni Trump ang general ng Air Force at sinabing kayang pabagsakin ng militar ang Venezuelan fighter jets kung ilalagay nila sa panganib ang mga barkong pandigma ng Estados Unidos sa Caribbean.
Setyembre 2025, nabubuhay ang Dagat Caribbean sa ilalim ng tensyon na hindi nakita sa loob ng mga dekada. Nagpapatrolya ang mga barkong pandigma ng Amerika sa tubig ng Venezuela. Libo-libong sundalo ang ipinadala roon. Ang opisyal na dahilan, laban sa pagpapalusot ng droga. Pero alam ng lahat na ang totoong pressure ay tungkol sa kanya. Nicolás Maduro. Sa Caracas, kabisera ng Venezuela, ramdam ang kaba. Alam ng rehimen ng Venezuela na seryoso ang mga Amerikano. At kaya, sa gitna ng krisis na ito, nagdesisyon ang Venezuela ng isang bagay na hindi inaasahan ng karamihan. Noong ika-4 ng Setyembre ng umaga, dalawang F-16 jet fighter ang umalis mula sa base militar ng Venezuela. Ang kanilang destinasyon, ang United States ship Jason Dunham, isang Amerikanong destroyer na may mga guided missile at makabagong sistema ng depensa. Isa ba itong direktang pang-uudyok? Ang paglipad sa ibabaw ay tumagal lamang ng ilang minuto. Pero sapat na iyon para magdulot ng mga kahihinatnan. Ang mga kahihinatnang iyon ay tumawid ng mga karagatan at direktang nakarating sa Oval Office ng White House. Nang malaman ni Donald Trump ang nangyari sa Caribbean, gumawa siya ng isang mapanganib na desisyon. At si Maduro, sa totoo lang, malamang na hindi niya ito inaasahan. Para maintindihan ang lakas loob ng Venezuela, balikan muna natin ang dalawang araw na nakalipas. Kailangan nating maintindihan kung ano ang nangyari bago iyon. Bagay na nagbago sa mga patakaran ng laro. Ang araw ay Martes, ika-2 ng Setyembre. Isang mabilis na bangka ang humahati sa tubig ng Caribe. Sakay nito, 11 tao. Papunta sa tiyak na destinasyon, Estados Unidos. Nagdadala sila ng droga ayon sa mga Amerikano. Pero ang biyaheng ito ay hindi kailanman makakarating sa dulo.
Dahil naghihintay ang mga puwersang militar ng Estados Unidos at nang sila ay umatake, hindi iyon para manakot. 11 ang namatay, walang nakaligtas. Si Donald Trump ang nag-anunsyo ng pag-atake. Naglabas pa siya ng isang video ng operasyon. Ayon sa kanya, ang barko ay nagdadala ng maraming droga at ang mga tripulante ay mga miyembro ng Tren de Aragua, isang gang na Venezuelan na tinukoy ng Estados Unidos bilang isang organisasyong terorista noong simula ng 2025. Narito ang susi ng lahat, binago ng klasipikasyong iyon ang lahat. Dahil tradisyonal, ang mga operasyon laban sa droga ay mga operasyong pulis. Hinaharang mo, inaaresto, kinukumpiska. Pero kapag tinawag mong terorista ang isang tao, nagbabago ang mga patakaran. Ngayon, digmaan na ito. Ngayon, pwede ka nang pumatay agad, di na kailangang magtanong. Hindi tinawag ng mga Amerikano na mga pinaghihinalaang drug trafficker ang 11 na namatay na iyon. Tinawag nila silang mga napatay na narcoterrorist sa labanan. Napansin mo ba? Salita lang, pero malaki ang nababago. Pinapayagan na ngayon ang mga sundalong Amerikano gumamit ng nakamamatay na puwersa sa internasyonal na tubig na dati limitado lang sa direktang pagtatanggol sa sarili. Nang malaman ng Venezuela ito, agad silang tumugon. Si Diosdado Cabello, isa sa pinakamakapangyarihang tao sa rehimen, ay kinondena ang pag-atake. Tinawag ang operasyon bilang isang extrajudicial na pagpatay at isang ilegal na masaker. Si Maduro mismo ay tinawag ang aksyon bilang isang gawaing imperialista at idineklara na handa ang Venezuela para sa armadong labanan kung kinakailangan. Pero dito, mas lalo pang naging interesante ang mga bagay. Ito ay dahil inatake rin ng gobyernong Venezuelano ang kredibilidad ng mga ebidensyang Amerikano. Ipinahayag nila na peke ang video na inilabas ni Trump. Ginawa gamit ang artificial intelligence. Hindi mahalaga kung sino ang nagsasabi ng totoo. Nagkaroon ng digmaan ng kwento. Bawat panig may sariling bersyon ng pangyayari. At ikaw, ano sa tingin mo? Naniniwala ka bang ang video ay talagang ginawa gamit ang artificial intelligence? Ilagay mo ang iyong opinyon sa ibaba sa mga komento. At sa ganitong mainit na sitwasyon, nagpasya ang Venezuela na tumugon. Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng aksyon. Noong Huwebes, ika-4 ng Setyembre, dalawang beteranong piloto ng hukbong himpapawid ng Venezuela ang sumakay sa kanilang F-16 mga eroplanong, sa totoo lang, binili pa nila mismo sa mga Amerikano noong dekada 80. Ngayon, gagamitin nila ang mga makinang ito para hamunin ang bansang gumawa nito.
Sa kabilang banda, ang United States ship Jason Dunham na, sa totoo lang, hindi basta-bastang barko. Isa itong Arleigh Burke class na destroyer na may kasamang Aegis system. Isipin mo ang isang lumulutang na kuta na kayang mag-detect at mag-intercept ng maraming banta ng sabay-sabay. Mga missile, eroplano, submarino. Ang radar nito ay nakakakita ng daan-daang kilometro ang layo at may 96 na missile cells na handang magpaputok. Ngayon, sandali mong pag-isipan ito. Laban sa barkong ito, may dalawang F-17 mula pa noong dekada 80, mga radar na abot lang ng ilang dosenang kilometro. Lumang henerasyon ng armas kumpara sa mga modernong pamantayan. Kapag napansin mo ang agwat, normal lang na magtanong, pero bakit nga ba gagawin ito ng Venezuela? Bakit magpapadala ng dalawang lipas na eroplano laban sa isa sa pinaka-advanced na barkong pandigma sa mundo? At simple lang ang sagot. Ang ginawa nila ay hindi tungkol sa panalo sa isang labanan, kundi tungkol sa pagpapadala ng mensahe. Ilang minuto lang ang paglipad sa ibabaw. Lumapit ang mga F-16, dumaan sa ibabaw ng Amerikanong destroyer at saka lumayo. May isang mahalagang teknikal na detalye na nagpapakita ng tunay na nangyari doon. Hindi kailanman ginamit ng mga piloto ng Venezuela ang fire control radar nila sa Amerikanong barko. Mahalaga ito dahil ang paggamit ng fire control radar ay itinuturing na isang agarang kilos ng pag-atake saan mang panig ng mundo. Parang tinutukan mo ng baril na may bala. Kung ginawa nila yon, malamang agad na tumugon ang United States ship Jason Dunham. Ibig sabihin, kahit gaano sila kaprobokatibo, nag-ingat pa rin ang Venezuela na di lumampas sa ilang pulang linya. Isa itong kalkuladong pang-uudyok, mapanganib, pero pinag-isipan. Agad ang naging reaksyon ng mga Amerikano. Kinondena ng Pentagon ang paglipad bilang isang napakaprobokatibong kilos na layuning hadlangan ang mga operasyon laban sa narkoterorismo. Pero ang pinakainteresante ay ang wikang ginamit nila. Tinawag nilang kartel ang pamahalaang Venezuelano na kumokontrol sa Venezuela. Oo, tama. Tinawag nila itong kartel, hindi pamahalaan. Pinapalehitimo nito ang militarisadong posisyon ng mga Amerikano na tinitingnan si Maduro hindi bilang pangulo, kundi bilang pinuno ng kriminal na grupo. At dito na tayo dumating sa pinakanakakagulat na bahagi ng kwentong ito, ang reaksyon ni Trump.
Maaaring pabagsakin ng mga militar ang mga fighter jet ng Venezuela kung ilalagay nila sa panganib ang mga barkong pandigma ng Estados Unidos sa Caribbean.
Biyernes, ika-5 ng Setyembre, White House. Tinanong si Trump ng mga mamamahayag tungkol sa paglipad. Direkta at walang kapantay ang kanyang naging sagot. Kung ilalagay nila tayo sa isang mapanganib na posisyon, babarilin sila.
Sasabihin nating mapapahamak sila at ipapaalam natin yon. Narinig namin na nangyari na pero hindi pa tapos. Hindi tulad ng pagkakalarawan nila. General, kung gagawin nila yon, may kalayaan kang pumili ng gusto mo.
Pero hindi siya doon tumigil. Direktang kinausap ni Trump si General Dan Caine, hepe ng Estado Mayor Conjunto, na naroon at sinabi, "Kung ilalagay nila tayo sa isang mapanganib na posisyon, ikaw at ang iyong mga kumander ang maaaring magdesisyon kung ano ang gagawin." Sa ibang salita, ipinapasa ni Trump ang awtoridad na pabagsakin ang mga eroplanong Venezuelan nang hindi na kailangang kumonsulta sa gobyerno ng Amerika. Ito ay isang mahalagang pagbabago sa mga patakaran. Dati, ang ganitong desisyon ay kailangang umakyat muna sa chain of command. Ngayon, ang mga kumander na naroon mismo ay may buong awtoridad na pabagsakin ang mga eroplanong Venezuelan. Ang pahayag na ito ni Trump ay nagsilbi sa maraming layunin. Una, ito ay nagsilbing pananakot na nagbababala kay Maduro na tapos na ang pasensya sa mga pang-udyok. Pangalawa, pinatibay nito ang kanyang imahe bilang isang matatag na lider para sa mga Amerikano. Pangatlo, ibinato nito kay Maduro ang buong responsibilidad sa pag-iwas sa paglala ng sitwasyon. At alam mo ba kung ano ang naging reaksyon ni Maduro? Well, nanahimik siya. Hindi rin naglabas ng anumang opisyal na pahayag ang gobyerno na nagpapaliwanag sa nangyari o umaako ng responsibilidad. Mukhang ginamit talaga ang pananahimik na ito para gawing magulo ang lahat. Sa huli, nakakatulong ang ganitong kilos sa Venezuela para hindi na magbigay pa ng dahilan sa Estados Unidos na gumanti. Pero kung inakala ni Maduro na dito na matatapos ang lahat, nagkamali siya. Paparating na ang sagot ng Amerika. Heto, mga kaibigan, malaki ang naging tugon nila. Sa mga sumunod na oras matapos ang pahayag ni Trump, 10 F-30 fighter jets at limang Lightning 2 ang ipinadala sa isang base militar sa Puerto Rico. Narinig mo ba ng tama? 10 F-35, ang pinaka-advanced na mga fighter jet sa mundo. Stealth, hindi nakikita ng radar laban sa F-16 mga Venezuelano. Na, aminin na natin, wala talagang laban. Malinaw ang mensahe. Parang sinasabi niya, "Pinrovoke niyo kami gamit ang mga lumang jet. Ito ang sagot namin."
Ito ay isang napakalinaw na pagpapakita ng teknolohikal na domination ng Amerika. Sa totoo lang, kayang matukoy, subaybayan at pabagsakin ng mga F-35 ang mga F-16 ng Venezuela bago pa man malaman ng mga piloto ng Venezuela na sila ay inaatake. Parang nagdala ka ng kutsilyo sa labanang may mga baril. Pero hindi doon natapos ang mga naging bunga ng aksyong ito. Nagpakilos ngayon ang Venezuela ng kanilang mga puwersang militar at mga sibilyang milisya. Sinabi ni Maduro na handa silang lumaban. Muling sinuri ng mga kalapit bansa ang kanilang seguridad. Nagdeklara ng alerto ang buong Caribe. Hayagang binatikos ni Presidente Gustavo Petro ng Colombia, tradisyonal na kaalyado ng Estados Unidos sa rehiyon, ang operasyong Amerikano. Kung mapapatunayan ang pag-atake sa barko, tinawag niya itong pagpatay at nagbabala na ang isang pananakop sa Venezuela ay hihilahin ang Colombia sa sigalot. Ang Brazil ni Lula ay nanatiling neutral, idineklara na papanig ito sa panig ng kapayapaan. Sinamantala ng Rusya at China ang pagkakataon para batikusin ang interbensyonismo ng Amerika at ipakita ang kanilang geopolitikal na posisyon. Pero marahil ang pinakamatagalang epekto ng lahat ng ito ay ang legal na presedenteng naitatag. Sa pagtukoy sa isang gang ng droga bilang isang organisasyong terorista, lumikha ang Estados Unidos ng isang dahilan para gumamit ng nakamamatay na puwersang militar laban sa mga grupong kriminal sa internasyonal na karagatan. Binabago nito ang pangunahing patakaran sa laban kontra ilegal na droga. Dati, pagpapatupad lang ng batas ang mga operasyong ito kahit suportado ng militar. Ngayon, maaari na itong maging mga operasyong panglaban. Ang pagkakaiba ay ngayon, hindi mo na kailangang manghuli at magtanong pagkatapos. Ngayon, maaari na lang nilang alisin ang banta. Sa huli, nagawa ni Maduro na magmobilisa ng suporta sa loob ng bansa, ipinapakita na kinakalaban niya ang Imperyong Amerikano. Si Trump naman, nagawa niyang ipakita ang lakas militar at magpatupad ng mas agresibong mga bagong patakaran. Parehong panig sa isang banda ay parehong nakinabang sa politika. Samantala, ang Caribbean, isang rehiyon na dati ay medyo tahimik, ngayon ay nabubuhay sa ilalim ng tensyong militar. Ipinakita nito kung gaano kabilis mawalan ng kontrol ang mga sitwasyon. Ikaw, anong palagay mo? Naniniwala ka bang tama ang ginawa ng Venezuela o naging iresponsable sila sa pagsagawa ng paglipad na iyon? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang pagsusuring ito, mag-subscribe at ibahagi ito sa mga interesado sa ganitong paksa. Hanggang sa susunod.